Kulit, kinukulit niya lagi kasi lagi sila nag-aaway.
Bago ka na naman, pet. Ay, tangina. Gusto ko yan. Dinidilaan yung pa ako.
Ikaw ah, talo ka ah.
<laughs> So, ayan, hindi nyo ako marinig kasi nga malakas ang hangin dito sa rooftop. Gusto ko lang ipakita sa inyo na may basketball court dito sa 4th floor na ito. Napakatindi, napakayaman na may-ari at may basketball court sa sarili. At maririnig nyo na ang boses ko in 5, 4, 3, 2, 1. Teka lang ha. Kaya medyo napagod ako sa pag-exercise ko eh, sa basketball eh. So, ayan, ito yung caretaker ko. Ayan.
That's what I'm talking about. That's why he's the MVP. That's why he's the GOAT. The GOAT.
So, ayan, meron tayo dito nga changing room, no? Tsaka, ayan, may gym.
Ay, yung showroom. Ito, showroom.
So, ayan. Like, ayan to, pagka magpapalit ako ng mga shoes, yan. Yan, yan, yan. Pagka, depende kasi kung anong sports ang gusto ko. Pwede ako mag-tennis, pwede ako mag-running, basketball, tsaka gym. Okay? So, dito lang yung pagtsatsagaan ko. Pasensya na kami, medyo maliit yung showroom ko eh, ha?
Oh my God! Wow!
<laughs> Ito, ano naman to? Pagod na pagod na ako. Yan, dito naman ako dyan, dyan. Yan, yan. Okay. So, pag mag-unwind, unwind ako, dito naman. Yan, nakita yung mga pets ko. Yan, laundry areas, mga pets ko. Ayan, oh, si Ewoks. Yan. Ayun si Jar Jar Binks, tumatakbo. Yan, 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 yan. Papahinga muna ako, napagod ako sa
No! God, please, no! No! No!
pag-akit panaog. Okay. So, bababa naman tayo sa ating sa rooms naman natin.
Yan, yung mga room.
So, ayan. Ito yung aking entertainment room, no? Yan.
Masahe ng sarili ko, wala akong pang spa dito. Ayan. Tapos to medyo pagtiyagaan nyo na, medyo maliit yung TV ko eh. <laughs> Ha? Naman siya. Ang liit lang yan. Ah. Ayan. Ayan. Pagtsatsagaan ko na kasi minsan malabo na yung mata ko. Ayan. Tsatsagaan ko na ta. Okay? So, pasyal lang kayo dito sa aking house, no? Yan, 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 yan. So, ayan yung caretaker ko, si Mr. Z. Mark Hablan.
Oh my God! Wow!
Okay. <laughs> Pababa mo kami, pinasyal ko lang to eh, ha? Alright? Yeah. Teka, meron pa pala. Teka lang, papakita ko. Yan, kasi medyo mahina yung mga 3 horsepower na split type ko dun sa taas eh.
Pwede na!
<laughs> Nagpalagay ako nito. Yan. Floor mount yan mga tropa kasi syempre, di ba? Pag naiinitan ako doon sa split type ko na 3 tsaka 5 horsepower, yan, ito na ginagamit ko. Yan, yan. Yan, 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 yan. Ha? Okay. So, yan, binukas na natin, ha? May siyempre, may maliit na TV rin ako dito. Yan. Tama, kitang-kita yung buong katawan ko sa sobrang liit ng TV.
Nice.
Yan lang yan. Tsatsagaan ko lang yan. <laughs> Alam mo na, mayaman kami. <laughs>
Headturners!
So, ayan. Tatanong natin kay Boss Bry, ha? Boss Bry! Paano pag may nakagitgitan ako mamaya? <laughs>
Pakabait ka na lang.
Pag may nakagitgitan ako tapos sinabihan ko siya na hindi ka mukha naka-SIR, pwede ba sabihin ko, huwag kang makulit ha, tropa ko si Brian.
Nako. <laughs> So maging mabait na lang tayo sa kalye para wala na lang ganyang klaseng hiritan, di ba? Di ba, noong nakaraan, di ba, sino ba yung, ano, yung may tinutukan ba ng baril na traffic altercation yung may shooter?
Tama, tama.
Di ba?
Kaya anong dapat, boss, gawin?
Para ano, palamig na lang tayo ng mga ulo natin, di ba?
Tama, tama, tama.
Oo, kung gusto niyo ng ganyan, sa ano kayo, mag-boxing na lang kayo. Huwag kayo mag-racing, di ba?
UFC na lang.
Tsaka racing dapat sa racetrack, di ba?
Iyan. Tama, tama. O yan, nagaling kay Boss Brian, ha? Ah, boss, ano pa masasabi mo sa kultura natin ngayon?
Well, napakainit ng kultura natin ngayon dito. Car scene natin dito ay napakainit. Ang daming events na mga nangyayari. So, sunod-sunod, medyo nakakapagod din.
Sunod-sunod, no?
Pero at least yun, kita natin, very active ang scene. Ang daming mga bata ngayon na-inspire. So, nakakatuwa din, di ba?
Tapos, suportahan natin itong Club Sport ni Boss Brian. Saan to, Boss Brian?
Yes, sir. Club Sport is located in Clean Fuel Motocross Park here in Tagaytay, Santa Rosa Road, Silang, Cavite. So sa lahat ng mga akit ng Tagaytay, lahat ng mga taga-Upland, mga taga Laguna, taga Batangas, taga Cavite, welcome kayo dito. Welcome kayo dito sa Club Sport. So yun. Hopefully soon makapag-open na tayo. So ngayon dry run pa lang tayo, hindi pa tapos ang construction, but hopefully in the next few weeks, next few months, we'll get to see something here na matutuwa ang ating mga kaibigan.
Tuloy-tuloy. Alright. So yun na mga tropa. Alright. Yeah.